Hi guys! Good morning! Panibagong araw, panibagong buhay! Nandito na naman kami sa site Gagawa kami ng damyo guys, ito yung kailangan Metro, martilyo, pako Di na kailangan ng skinol Yung paa natin guys na tinapon kanina, ito na yon.

So, ganyan yung dami natin guys. Ayan guys. Tsaka ito pala ang pinakamasipag. Eh, hindi makita ah. Ito pala yung pinakamasipag guys. Shut out. Shut out daw. Shut out. Shut out na ka kuya ko eh. Masipag kuya ko ba? Ganito kami guys, pag wala si Farms. Bawin mo ba? Kutulang pa yata yung boy. Boy. yan no, pa po eh. Na, na yan. Kutulang pa daw yan po. Hindi na. Hindi na. Ba't nyo kasi na ano, nasi, ano? Give, give nyo video. Give nyo video. So guys, oh. Saglit lang, guys. Kahit grade 1 ito, guys. Kayang-kayang gawin to. Scream. Okay, one. So pala guys, let's go. Kita nyo na. Guys. guys, ayos na ba yan guys? Pwede na ba yan? Yan, pwede na yan. Yan guys, yung tungtungan na walang tiba yan guys. Ganyan talaga yan guys, para diretso langit. Thank you for watching.